Magandang araw mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuting kalagayan kayo saan man kayo naroroon. Ako muli ang inyong kasama dito sa Inside the Story P H, at ngayong araw ay dadalhin ko kayo sa isang nakakaintrigang kwento ng kasaysayan, ang misteryosong kamatayan ng isa sa pinakamakapangyarihang pinuno sa buong mundo, si Napoleon Bonaparte. Ang tanong, siya ba ay namatay dahil sa natural na sakit o may mas madilim na lihim na nakatago sa likod ng kanyang huling hininga? Noong ika five ng Mayo eighteen twenty-one, sa isang maliit na isla sa gitna ng Atlantic Ocean na tinatawag na Saint Helena, pumanaw si Napoleon Bonaparte, dating emperador ng France at isa sa pinakamagaling na military strategist sa kasaysayan. Siya ang taong nagpayanig sa buong Europa at halos nagpabago sa takbo ng mundo. Ngunit matapos ang kanyang pagkatalo sa Battle of Waterloo noong eighteen fifteen, si Napoleon ay ipinatapon ng mga Briton sa malayong isla upang hindi na muling bumalik sa kapangyarihan. Ayon sa opisyal na tala, si Napoleon ay namatay dahil sa stomach cancer. Ito rin ang naging sakit ng kanyang ama, kaya't sinasabi ng ilan na ito ay namana lamang. Subalit, hindi doon natapos ang usapan. Pagkalipas ng ilang taon, nagsimulang lumitaw ang mga teorya ng conspiracy. May mga doktor at historiador ang nagduda, talaga bang natural ang kanyang kamatayan o siya ay unti-unting nilason? Noong nineteen sixties, isang grupo ng siyentipiko ang nagsuri sa mga buhok ni Napoleon. Ang kanilang natuklasan ay nakakagulat, mataas ang level ng arsenic sa kanyang katawan. Ang arsenic ay isang nakamamatay na lason na karaniwang ginagamit noong panahon na iyon. Dahil dito, kumalat ang paniniwala na si Napoleon ay pinatay, marahil ng mga Britano ng kanyang mismong mga bantay upang siguraduhin hindi na siya makabalik sa kapangyarihan. May ilan namang nagsasabing ang arsenic ay hindi sinadyang ibigay. Ang bahay na tinutuluyan ni Napoleon sa Saint Helena ay may pinturang naglalaman ng arsenic, at sa klima ng isla, naglalabas ito ng nakalalasong usok na maaring dahan-dahang nakalason sa kanya. Ngunit ang pinakamadramang teorya ay ito, sadyang pinatay si Napoleon upang tuluyang matapos ang kanyang impluensya. Tandaan natin, kahit ipinatapon siya, marami pa ring tapat na sundalo at taga-suporta ang naniniwala na siya ay muling makakabalik. Ang pagkamatay niya ay nakapagbigay ng kapanatagan sa mga bansang Europeo na minsan niyang tinuligsa. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang kanyang kamatayan. Totoo bang ito'y dala ng sakit, o siya ay biktima ng isa sa pinakanakatagong political assassinations sa kasaysayan?
At dito nagtatapos ang ating makasaysayang paglalakbay ngayong araw. Ang buhay ni Napoleon Bonaparte ay puno ng tagumpay, pakikibaka at misteryo. At ang kanyang kamatayan ay patuloy nagbibigay ng palaisipan hanggang sa kasalukuyan. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Siya ba ay biktima ng lason o simpleng nilamon ng kanyang sariling karamdaman?
Ibahagi ninyo ang inyong saloobin sa comments. At ito ang Inside the Story P H. Maraming salamat sa inyong pagtutok at sana'y lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, paalam at God bless po sa inyong lahat.